Tingnan mo. Patunay yan na na-admit si Amira sa mental hospital.
Saan, saan galing to?
Importante ba yun, Alex? Please lang, huwag mong hayaan na guluhin ni Amira ang isip mo. Minsan na siyang nawala sa tamang katinuan. Gusto mo ba na masira tayong dalawa dahil sa kanya?
This can't be happening.
It's okay, Maxine. Seb, anak?
Nasa akin na yung result ng D N A test. Maxine, positive. Anak natin si Jewel.
What? Hindi pwedeng mangyari yun. I told you what happened to me. Nakunan ako.
Stop it. Don't do it. Don't do it.
Kung ikaw ang ama ni Jewel, that means
Do it, Maxine.
I just want to know the truth, Ma!
I said stop it! Naayos na nga eh! Ginugulo mo pa! Stop it, ha? I'm telling you!
Si Amira, ang biological mother ni Jewel. Explain mo nga sa akin, Seb! Paano kayo nagkaanak, ha? Pinagsabay mo kami! Ha? Pinagsabay mo kami! I knew it! I knew it! Stop it! Enough! Tama na!
Maxine, ako yung may kasalanan sa'yo eh. Mas malaki yung kasalanan ko sa'yo, Maxine. Six years ago, nirape ko si Amira.
No! What are you saying? What are you saying? What are you, what are you saying? Seb, are you lying to me? Are you lying? Are you lying to me? Are you lying to me?
Na totoo.
Huh? You lying to me?
Na totoo.
Huh?
I'm sorry.
Why?
Rapist naman ako.
Why did you do that?
Bakit nakakaya ko naman yung ginawa ko eh?
Why did, why did you do that? Oh my God. Oh my God.
Hey! What are you saying? What's this? Huh? Are you lying? Are you lying?
Ma, totoo? Bakit ang kaya yung ginawa ko?
What are you saying?
Rapist yung anak mo.
God!
Sorry, sorry.
Tawag mo ako!
Pero hindi ko na kasi matatago yung katotohanan eh. Ma, yung, yung araw na sabi mong kakausapin natin si Amira, di ba? Bumiyahe ako nun mag-isa.
Sinabi mo, you went there to warn her, but you changed your mind! You changed your mind because you realized it was a mistake!
May mga nasabi sa akin masamang masasakit na salita si Amira.
Seb, anong ginagawa mo dito?
Amira, umalis ka na dito. Sila Portia papunta dito, may balak sa'yo masama.
Di ba kasabwat ka nila?
Amira, gago ako pero hindi ako mamatay tao.
Ganun ba? O baka kaya hindi ka nila sinama dahil wala kang kwenta. Dahil inutil ka!
Hindi ako inutil. Inutil mo yung paningin ko. Nangyari na yung nangyari. Alam mo, kahit, kahit ilang beses akong magkumpisal sa pare. Kahit ilang beses ako humingi ng tawad sa Diyos. Yung kasalanan ko, alam mo, hindi na mabubura yun, Maxine eh. Yun yung dahilan kung ba't kami nagkaanak ni Amira.
My God, anong gagawin natin? Ka- kapag nalaman ni Amira yung totoo, guguluhin tayo nun. Guguluhin tayo nun.
Paano mo nalaman na di pa niya alam?
Dahil pinapunta ko yung tauhan ng daddy mo para pagpalitin yung results. She has the fake one. She has the fake one. Pero, pero dapat hindi tayo pwedeng makampante. Dahil, dahil kukunin ni Amira si Jewel kapag nalaman niya na siya ang tunay na ina.